Meron tayong kasabihan na higit sa lahat ang tao. Pero kung mapapanood mo ang pelikulang ito, ay ang turing ng mga nilalang na ito sa tao ay parang laruan at insekto. Ang movie na ito ay pinamagatang Fantastic Planet na pinalabas sa mga sinehan noong December 6, 1973. Ito ay isang adult animated science fiction art film na nilikha ng direktor na si Rene Laloux. Ang orihinal na lengguwahe ng pelikulang ito ay French na kalaunan ay isinalin sa salitang Ingles. Ang istorya ay sumesentro sa isang kakaibang planeta na kung saan ang tao na katulad natin ay ang hindi pinakamataas na nilalang sa planetang ito. Dahil ang pinakadominante or ang pinakamataas na nilalang ay ang mga drugs. Sila ang mga kulay blue na alien na higit na mas malaki at mas malakas at mas matalino kaysa sa tao. At ang masaklap pa ay laruan or isang peste lang ang tingin nila sa mga tao. Pinaglalaroan nila ito, binibihisan na parang manika, at pinaglalaban nila ang mga tao para sa kanilang pansariling kasiyahan. May mga eksena sa pelikula na kung paano patayin ng mga alien ang mga tao ay kahalintulad ng kung paano natin patayin ang mga insekto at mga hayop. Napaka-violent ng pelikulang to pagdating sa mga tao kaya medyo nanliliit ako sa sarili ko nung napanood ko tong pelikulang to. Madaming eksena na minamasakar yung mga tao na parang mga langgam lang. Ang mensahe ng pelikulang to ay kung ilalagay natin ang posisyon natin kung paano natin tratuhin ang mga hayop sa ating paligid. Paano kung tayo naman ang naging hayop sa paningin ng mga nilalang na mas nakakataas sa atin? Walang kalaban-laban, pinaglalaruan at hindi nirerespeto. Nakakatakot, di ba? Paano kung nagkaroon ng alien invasion tapos ganyan ang nangyari? Nagkaroon ako ng existential crisis sa movie na to. Kung tayo nga bang mga tao ang pinakahigit na mataas na nilikha ng Diyos or meron pa na mas mataas sa atin na hindi lang natin alam dahil malawak ang kalawakan. Last year ko pa napanood tong pelikulang to, I think May of 2023 pa, pero minsan naiisip ko pa rin siya dahil bukod sa story ay ang ganda din ng art style, yung pagkakadrawing at yung soundtrack or background music sobrang nakaka-LSS. Panoorin niyo tong pelikulang to, magugustuhan niyo to for sure. Hindi naman siya mahirap hanapin eh. Sa YouTube merong full movie nito. Hanapin niyo lang yung English version.